Para to sa'yo, para, para masaya ka na ba? Masaya. Parang kanina, kasi kanina pa kitang nakita ba? Ka, parang may inisip ka, malalim, malalim ang inisip mo.
Madami kasing project.
Ah, ay, tayo tayo. Baby ko, kumusta ka na? Ako ba'y iniisip mo pa? Baby ko, hanggang kailan ang tamis ng iyong pagmamahal?
May taong dapat na mahalin.
Ay, ginagawa mo.
Huwag mong subukan.
Te, pahingi ng piso, te. May piso ka dyan, te. Pambili ng tubig, te. Nagutom kasi ako. Wow. Salamat po, ate. Sobrang bait mo. Mag, mag, magtanong lang ako, ate, bakit maraming tao ito? Anong lugar ito, ate?
Sa Independ- Independencia.
Ah, ah, plaza. Kaya pala, natataka ko maraming tao. At marami, marami ditong mga ganda, di ba? Marami dito. Katulad mo kaganda. Mag- Maganda ka, te. Taga saan ka?
Taga Okra, Kalanasal.
Ah, Okra. May hinintay ka. Bakit, bakit, bakit nag-iisa ka?
Wala lang. Wala lang. Gusto ko lang mapag-isa.
Ah, gusto mo lang mag-isip-isip. Ah, ay, tamang-tama. Gusto mong may awitan lang kita para para masaya ka, parang lo- lonely ka ba?
Really, nigga?
May dala akong gitara. Okay lang sa'yo, awitan lang kita dahil binigyan mo akong pera. Okay lang, mag-upo ka dyan? Ha? Baka magalit ang jowa mo.
Wala akong jowa.
Ah, wala, wala. Eh, tamang-tama, wala din akong jowa. Joke lang. Ano, eh, ganito lang hanap buhay ko dito, te. Nanghingi ng pera, at saka uh, mag-aawit ng isang katulad maganda. May pag mag-ipon kasi ako
Para saan?
para pambili ng typewriter ba. Sira kasi yung typewriter ko.
Okay.
Yung typewriter, gumano, pumapatak type na kita. <laughs> Ah, uh, awit talaga.
Sige, go.
Para to sa'yo, para, para masaya ka na ba? Masaya. Parang kanina, kasi kanina pa kitang nakita ba? Ka, parang may inisip ka, malalim, malalim ang inisip mo.
Madami kasing project.
Ah, ay, tayo tayo.
Baby ko, kumusta ka na? Ako ba'y iniisip mo pa? Baby ko, hanggang kailan ang tamis ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin.
You gave me a reason for my being.
Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Parang umiyak ka, umiyak ka, umiyak ka. <laughs>
Ang galing! Ang galing!
Hanggang kailan ang pangako ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Baby ko, patawarin mo ako.
Ah, umiyak ka ba? Iiyak na yan. <laughs> Pinasaya lang kita dahil dahil ano, para kang lonely ka, nakita lang kita ba. Tapos pinapuntahan kita dito, pinasaya lang kita.
Salamat.
Masaya ka na, masaya ka na. Masaya din ako dahil nakita kita. <laughs> Ano, anong nga name mo?
Thank you.
Ano?
Lovely.
Lovely. Ay, tamang-tama, lovely. I love you. <laughs> Ah, joke lang. Lovely, joke lang, lovely. Ano, may may bigay ko sa'yo, saglit mo na. May bigay ko sa'yo, saglit mo. Dahil sobrang bait mo. Flowers for you.
It's amazing how you can speak right to
Okay, dahil, dahil umiyak ka. <laughs> Ah, uh, paalam na ako ha.
Wala akong jowa.
Salamat, lovely. Ay, uh, salamat.
Okay, thank you. Bye-bye.
Ingat ka dyan. Sana dumating nintay mo. Bye-bye.
the smile on your face lets me know that you.
Okay lang, haranahan ko lang siya bilang kabitan niya ba? Okay lang? Hindi siya walang magagalit. Ito, aawit lang mga ako para to sa, sa kanya ba? Okay lang? Aawitan ko lang siya ba? Kasi binigyan ko ng pera ba? Ha? Okay lang. May dala akong gitara eh. Eh ano? Nakita ko to sa basura ba? Try ko to dito.
Marunong ka magbisaya, kuya?
Noong una, marunong kong Bisaya. Ngayon, hindi ko na, ano, <laughs> lang kita. Eh kasi kanina pa kitang tiningnan, parang lonely ka ba? Parang may problema. Pasayahin kita para para mawala ng problema mo ba? Di ba?
Sana all!
Ayos lang. Para to sa'yo. Alaala ng iniwan mo, kapag naisip ko, nalulungkot ako. Nagtatanong kung bakit iniwan mo, bakit tayo'y nagkalayo. Alaala ng ating mga nakaraan. Yeah. Kapag naisip ka, anong ligaya ko? Nagtatanong kung bakit iniwan mo, bakit tayo'y nagkalayo. Huwag kang iiyak ha. Ganyan talagang pag-ibig, Ganyan talaga ang pag-ibig. Ganyan talaga ang pag-ibig. Wow. Nagustuhan mo?
Ganda ng boses.
Ano? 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 Ano sabi mo?
Sobrang ganda ng boses.
Salamat po. Ang sa totoo, maganda ka sa totoo. Uh, na ano, na sa para na nahiya na ko tuloy kasi. <laughs> Ang sobrang mabait. Ang, ano, taga saan ka?
Davao.
Ah, Davao, ang layo. Uh, Pwede ako makilala sa'yo? Okay lang, kahit madumi kamay ko? Okay lang? Ito? Rajen. Ano, ano, ilang taon ka na?
twenty-one.
Ah, twenty-one, twenty-one pa na, ah, twenty-one na pala tayo. <laughs> Joke lang, may bigay ko sa'yo, mama, kasi sobrang bait mo ba? Saglit na.
Ano lang po, kuya? Ano po yun?
Ano, ano, dahil, dahil mabait ka ba? Flowers for you, sa tanggapin mo. Salamat ma'am sa time, ha. Ingat ka dyan pala, palagi dyan, ma'am. Salamat, ma'am. Paalam na ko, bye-bye.
The smile on your face lets me know that you need.